Good morning, class! Lian, pangunahan mo panalangin.
Classmates, are you ready to pray?
Yes, we are. Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. Almighty Father, we bless and thank you for this day.
Watch over us
For our studies. Help us in every that may become children of Amen.
Sige, pwede na tayong maupo. Sige, mag-attendance muna tayo. Mark Terence?
Present.
Princess?
Present, ma'am.
Lian? Present. John Mark?
Wala pa ata, ma'am.
Morning, ma'am.
O John Mark, bakit ka naman late? Hindi ito ang unang beses mo ha?
Buhay para kaliit.
Paumanhin po, ma'am. Na-late po ako dahil hindi po ako nakagising ng maaga. Susubukan ko pong hindi na maulit.
Sige, umupo ka na. Pero sa susunod ay dapat maging responsable ka na.
Sige po, ma'am.
Boy, muntikan ka nang may zero sa attendance ah. Buti na lang di high blood si ma'am.
Oo nga eh. Buti hindi ako pinagalitan ng sobra. Kinabahan din ako dun, boy.
Kung ako yan, baka inutusan na ni ma'am maglinis ng buong classroom.
Hindi ko na talaga ulitin. Maaga na ako bukas. Promise.
Tama na yan. So, kahapon ay natalakay natin ang tungkol sa wika. Sa pagkakaalala ko, meron akong binigay sa inyong takdang aralin. Pakipasa na lang dito sa unahan.
Ma'am, pwede bang bukas ko na lang ipasa ang assignment ko?
O bakit naman? Di mo ba nagawa yung assignment mo?
Opo, ma'am. Sorry. Ang dami kasing gawain, nakalimutan ko na.
Sige, pinapayagan na kita. Pero may bawas na iyang puntos para fair naman sa iba.
Salamat po, ma'am.
Sa pagpapatuloy ng ating talakayan kahapon, dumako naman tayo sa panibagong aralin.
At ito ang Register ng Wika.